Hi guys, for today's video, maglilinis muna tayo dito sa bahay kasi ako lang ngayon ang mag-isa kasi yung mama ko nagsundo ng mga bata. At yan, pagkatapos ko na mag-washing, maglaba, is kinuha ko naman yun at saka si mama na yung magpunas niyan at saka nilinis ko na rin yung washing machine namin before ko isauli sa kanyang lalagyan. Kasi para naman malinis siya before na naman gamitin ulit. At saka, kumuha na rin pala ako ng pamunas. At yun lang guys. Thank you for watching. Like and subscribe.